Tatanong ko lang po sana sa inyo kung papaano po kung napakabigat at napakasama ng kasalanan na nagawa sa iyo ng isang kapwa-tao na halos nakawasak o nakasira ng iyong pagkatao, kinakailangan po ba talagang sila ay ating patawarin? Yun lang po. Thank you.
Alam mo kapatid, anumang nagawa ng kapwa sa atin, pwedeng i-restore ng Diyos yun eh. Pwedeng ang Diyos gumawa ng paraan para mabalik sa'yo lahat ng perwisyong nagawa ng kaaway kung natuto kang magpatawad. Sa tanong mo na kung masisira ba ang pagkatao mo, halos masira, mapapatawad mo pa ba? Pag sinabi ng Diyos patawarin natin, wala namang sinabing ang patawarin lang ninyo yung maliliit na kasalanan. Ang sabi ng Diyos sa Mateo Kapitulo 6, pakinggan mo.
Sapagka't kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
Ayon, wala naman sinabi yung mabigat na kasalanan lang ang papatawarin mo eh. Sabi ng Diyos, kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Kaya ang sabi niya dun sa 6:9,
Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin.
ayon, kaya bahagi ng aral ng Diyos, ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman ng pagpapatawad namin sa mga may utang sa amin. Kung gusto mong mapatawad din ng Diyos yung mabigat na kasalanan mo, eh patawarin mo rin yung mabigat na kasalanang nagawa sa iyo ng kapwa mo tao. Basahin natin uli yung 6:15 ng Mateo, kapatid na Daniel.
Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.